At eto na nga ang ganap natin ngayong araw. Tayo ay nagpapakulo ng ating itlog pugo at gagamitin ko ito sa gulay na lulutuin natin. Ang gulay na tipid na naman. Tipid dahil nabili ko lang po ito sa halagang 10 piso kasama ng aking mga niluto nung mga nakaraang araw. Pinalambot ko muna ang karneng gagamitin ko sa ating gulay at ang gulay pa lang ito ay chop suey. <laughs> Kung mapapansin ninyo, wala akong mantikang ginamit. Pinalambot ko lang ang karne kasama ang sauce na cornstarch at ibinabad ko sa soy sauce. Eto na ang kanyang pampalasa. At mamaya, dadagdag na lang tayo ng asin, ng iba pang mga ingredients para pasarapin ang gulay natin. At ayan, dinagdagan ko na nga ng tubig kasi napasobra naman sa lapot. Halo-halo lang at halo-halo lang para maging malabnaw kasi marami pa tayong ilalagay. At nung nakita ko na na medyo luto na ang ating sahog na karne, medyo lang ha, <laughs> inilagay ko na ang ating sibuyas at ang ating bawang kasama ang durog na paminta at ang ating Italian seasoning. Ang ating Italian seasoning ang lagi kong ginagamit upang maging masarap ang ating mga niluluto. At habang kumukulo, inilagay ko na rin ang mga gulay na matitigas katulad ng carrots, Baguio beans at saka sayote. Madali lang itong maluto kasi kokonti lang at maninipis ang pagkakahiwa-hiwa. Hinalo-halo ko na lang ito at nang mahalo ko na lahat, inilagay ko naman o sinunod ko naman ang ating cabbage or ang repolyo. Ayan, konti lang ito kasi nga sa halagang 10 piso lang ang ating binili. Ayan, napakasarap na naman ang ating pagkain ngayong araw na kung saan hindi siya masyadong magastos. Kasi ang karneng isinahog ko dyan ay iilang piraso lang ng karneng hiniwa-hiwa ko na. Kumuha lang ako ng konti at yun ang inilagay ko dito kasi ang pinakasahog ng gulay natin na chop suey ay ang ating itlog pugo. Ang ating itlog pugo naman ay napakamura lang. 12 pieces na sa halagang 20 pesos. At ngayon nga, naglagay na ako ng oyster sauce. Ang oyster sauce naman ang dagdag sarap or pampalasa sa ating niluto at dinagdagan ko na ng konting asin. Halo-halo lang, halo-halo lang ng konti at maya-maya ay luto na ito. At inilagay ko na nga ang ating itlog pugo. Pagkatapos kong halu-haluin at konting kulo, pinatay ko na rin ang apoy. At ayan na nga, ready for plating na naman tayo at ready na naman tayo sa ating hapagkainan. At sabayan nyo kami sa aming pagkain. At bumili pala kami at lumabas kami ng saglit lang at bumili kami sa Tochay ng chicken na ipapares namin sa aming gulay na chop suey. At eto na nga, sabay-sabay na naman kaming mag-anak na kumain. Bumili rin pala kami ng mangga kasi masarap habang kumakain ka nito, may mangga. <laughs> So ayan, si Mikmik ay kumain na din ng mangga at saka ng chicken. At ako naman, inuna ko muna ang chicken wings bago ako kumuha ng gulay. At ayan, sarap na sarap na naman kami na kumakain ng sabay-sabay. Ayan, si Kuya paminsan-minsan inihaharap ko sa kanya ang camera. Mas lagi kasing nakafocus ang camera dito sa may akin. <laughs> Bida-bida ba? Pero ang bida talaga dyan si tatay. Kasi siya lang lagi ang aking taga-tikim at siya ang taga-ubos ng aming pagkain. <laughs> Kawawang tatay, kaya lumalaki ang tiyan, laging buntis. So ayan, sabayan nyo kami sa aming pagkain at habang kami ay kumakain, syempre nagkikwentuhan kami dyan. Syempre, hindi na mawawala ang kwentuhang pampamilya kung ano ang aming mga gagawin habang bakasyon. At hindi pa naman pumapasok ang aking professor sa aking summer class. Siguro, magbibigay na lang ulit ng gawain ang aming professor or magmi-meet kami one of this day. Ayan. Itinuturo ko dyan ang mga gagawin pa ni tatay, kaya siya nagmamadali kasi iniisip niya kung paano niya or ano ang gagawin niya para malagyan ng cover ang itaas ng aming cabinet. Hindi kasi namin yan ginagawa pa kasi nga inaantay namin ang pagpunta dito ng aking biyanan, ang tatay ni Tatay Mike. Kasi ayaw na ayaw na nang walang ginagawa kapag ka nandito sa amin, at since na siya ay napakagaling sa furnitures, siya lahat ang gumagawa ng mga furnitures dito sa aming bahay. So since na parang hindi na makakapunta sa dito at ayaw na daw ngang bumiyahe, gawa ng matatanda na, si Tatay Mike na lang ang magtatapos ang cabinet na inumpisahan ng kanyang tatay. So ayan. Kaya habang kami ay kumakain, yun ang aming pinag-uusapan at kung ano ang mga gagamitin. Kasi yung dito sa wall namin, gusto ko kasi na may design ang wall, nilagyan niya na pero hindi pa natapos kasi wala pa kaming pinturang nabibili. Gusto ko kasi pagka bumili ng pintura, yung siguradong mailalagay na, hindi yung nakatambak pa kasi wala naman kaming lugar na mapaglagyan at mapagtambakan ng mga bagay na nabibili na pero hindi pa nagagamit. O hindi pa tapos, si tatay ayan, tinitingnan-tingnan niya na kung ano ang gagamitin niya, ano ang mga bibilhin niya, at paano or ano ang gagawin niya. Pagkatapos pala namin kumain, nilagyan niya muna yung may mga gewang ng silicone. Ano ba yun? Ewan ko, basta silicone. <laughs> Para hindi makapasok ang mga ipis at dyan sa kisame namin, dumadaan ang mga ipis. So, yun lamang. Antayin nyo na lang na matapos kaming kumain at kami ay magbababay na.
Ayan, thank you so much for watching. Palagi nyo kaming panonoodin at suportahan ang aming mga vlogs.
Ang aming mga ginagawa at ang aming mga ipinapakita sa aming mga vlogs. Huwag kayong mananawa, suportahan niyo po kami. Please subscribe, like, and share, and then please leave your comments sa ating comment box. Thank you!